Hello, Romel.
Nalaman ko, ano ba, panahon pa pala ng Niña Niño alam mo na ito.
Yeah.
Nai-offer na sa'yo, tinanggap mo na, pagkatapos itong expats hindi ka man lang hindi ka man lang nagpalipad
Opo.
Babalita.
hangin, hindi ka man lang nagyabang, hanggang sa eto nakaharap mo na, naka naku, paligsahan na ng pag-arte. Kumusta si Nicole Kidman? Pinapangarap lang ng bawat tao makaharap si Nicole, oh, 'di ba? Kamusta siyang ka-eksena?
Opo. Kamusta siyang ka-eksena? Napakahusay.
Mhm.
Sobra po. Hindi ako nag-e-exaggerate or walang ano, sobra. Ang ginawa ko lang dun sa eksena namin, nakatingin lang ako sa mata niya, niramdam ko lang kung ano yung mga sinasabi niya, nagpadala lang ako, in other words, nag-react lang po ako.
Oo.
And ang turn out, beautiful scene.
Ito yung mata-mata acting na tinatawag eh, 'no?
Galing.
<laughs> Hindi kasi siya naman, opo, eksena niya po yun eh.
<chuckles> Mata
So siya yung maraming linya.
Oo.
So ako, bilang
Okey.
Support, support.
yaya niya, bilang nanny, nagre-react lang po.
Oo.
Tapos, siyempre kailangan ibigay ko din sa kanya yung suporta.
Oo.
Kaya pagkatapos po ng eksena namin, niyakap niya talaga ako.
Mm.
Kasi nadalian siya na gawin yung eksena niya dahil tama po yung reaction na binibigay ko sa kanya.
Mm. Tama, oo.
Hindi ko po siya sinapawan, hindi ko po ano, suporta lang po, and it became a very, very beautiful scene. One of the most beautiful dun sa entire series.
Ayan. Oo. Romel, meron lang ako itatanong kay Tita Ruby na talagang nagmamalaki kasi ko bilang isang Pilipino sa sinabi niya.
Go nanay.
Salamat.
Maraming salamat po sa pagtataas niyo ng kalidad ng ating pagka-Pilipino dahil ang sabi sa inyo doon ng staff, Carabao English ang gagawin niyo bilang nanny, pero nakipaglaban ka, "Hindi,
Hmm.
Opo.
gagawin ko ito ng nararapat at tamang pagsasalita dahil ang mga Pilipino ay magaling sa lengguwaheng banyaga." Thank you so much, Miss Ruby Ruiz, thank you. Papaano mong sinabi sa kanila yun?
Ah, totoo po yun kasi nung binigay yung script, kasi yung role ko, pag ang kasu- kausap ko Pilip, kapwa Pilipino, Tagalog. Pero kapag ah, kaharap ko kunwari yung mga amo ko, si Nicole Kidman, Brian T, o minsan yung mga bata, nag-i-English.
Oo. Mm.
Dun sa script, parang barok-barok yung English ng konti, yung ganon.
Mm. Oo.
Sabi kong ganon, why can't we straighten out the grammar and, you know, the lines?
Tama.
Because sabi ko, is- naki, sin- kinausap ko kasi mabait naman yung director eh, si Lulu Wang.
Mm.
Mm.
Ah, sabi, Lu-, ganun ang pag-pronounce, very particular siya, Lulu Wong, parang Wong, oo. Ah, sinabi ko sa kanya, you know, a lot of, ma-, majority if not all of the domestic helpers, and not just domestic helpers, but also the overseas Filipino workers are all educated.
Mm. Totoo. Mm, mm.
Some of them are even principals, some of them are teachers, a lot of
Galing.
Hmm.
them are university graduates. Eh, totoo naman po, di ba?
At totoo naman yun kaya nga ang bawat Pilipino basta O F W, basta Pilipino, pinag-aagawan.
Mm.
Una, may loyalty, oh, 'di ba?
True.
Pangalawa, masisipag. Ikatlo, hindi nahihirapan sa pakikipag-communicate sa kanilang mga pinagsisilbihan.
Tama po.
Kaya talagang pinalakpakan ka ng mga O F W natin sa iba't ibang dako ng buong mundo dahil sa sinabi mo.
Opo.
At maraming salamat yung kalidad ng pagiging Pilipino natin, itinaas mo talaga Ruby Ruiz, grabe salamat.
Ay, thank you po.
R oo, ro thank you.
Maraming salamat. Isang, isang karangalan sa akin ang mabigyan ng ganong role. Kasi maraming nagsasabi na sa mga interviews doon, um, hindi daw ba ako, ah, naapektuhan, na parang stereotype.
Tama.
Sabi ko, hindi. Dahil ito ang pagkakataon ko para iangat ang, you know, ang image ng isang overseas Filipino worker. Eh, ang ganda ng character ko eh.
Totoo.
Ano ako, very loving, ah, committed sa trabaho, napaka-loyal dun sa pamilya.
Mm. Mm. Mm.
Yung very much like all the traits that we have as a Filipino.
Oo, Pilipino talaga.
Biro mo yun ang iaano ko, iaarte ko.
Hmm.
Eh, di ba isang karangalan po?
Napakalaki, oo, Romel?
Oo.
Hmm, Ruby, in-audition mo po ba itong role dito?
Yes.
Paano po mo nakuha 'tong role na ito? Sa dami-dami ng artista, mo I'm sure hindi lang ikaw ang nag-audition diyan, 'di ba?
Oo, totoo.
Hmm.
Marami po, maraming nag-audition ng mga artista na mahuhusay.
Hmm.
Mm.
Okay? Hindi ko naman sasabihin kaya ako ito nakuha dahil akong pinakamahusay. Hindi po totoo yun.
Oo, hmm.
<laughs> Okay.
Hmm.
Sakto lang po yung hinahanap nila na physically, yung in terms of age, they were looking for someone na, ah, medyo nasa ano na, sixties or late fifties. Because I
Hmm.
Oo.
have to be older than Nicole Kidman.
Oo, mm.
Dahil ang papel din nga po doon, mula sa pagkapanganak dun sa batang bunso, eh ako na ang yaya.
Mm, mm.
Yon, ganun po. Ah, ano, um, meron pong mga nag-audition, hindi nga ako invited sa audition. But in fact, I think ako yung hinahanap na peg, more or less, dahil nakita yata sa isang poster ba o ano ng iska.
Hmm.
Kaya maraming nakita yung itsura ko na parang ganyan, ganyan ang peg.
Mm, ah, sa iska, oo.
Tapos, so mga ganun yung hinahanap. Pagkatapos po, merong napakapalad ko na merong isang, ah, colleague sa indie film, si Chanel Latorre, na nag-audition.
Hmm.
Tapos, ayun, nagtanong siya, ano bang hinahanap ninyo? Ayun.
Mm.
Tapos, sinabi na, more or less ganito yung, oh, sab-, pinakita.
Ruby Ruiz, sabi niya, I know somebody, ganyan, ganyan.
Mm.
So, malaking pasasalamat ko kay Chanel. Tapos po yun, in-email na nila ako and everything, the rest is history.
Oo. Oo.
Para sa'yo talaga 'yan.
Alam mo, para patunayan ko sa'yo Tita Ruby na talagang sinusubaybayan kita, sa iska ang gusto ko yung dinalaw mo yung propesor, nagsasampay ka ng damit, hinimatay ka.
Opo. Dito.
Oh, 'di
<laughs> Oo.
<laughs>
ba? Oh, 'di ba hinimatay ka habang nagsasampay ng damit, 'yon.
Correct.
Ang galing-galing-galing mo naman kasi talaga, ako man ang producer ng Expats, talagang ay naku, ikaw ang pipiliin ko at talaga kahit nanny, kahit basurera pa ako, dumpster diver, kukunin ko 'yang role na 'yan.
Correct.
Aba, Nicole Kidman, pangarap ng bawat artista na makasama.
'Di ba?
Ang maganda nga po nun, nung nag-o-audition kami, nung nag-, kasi parang na-shortlist na ako, gano'n, may mga pinagpipilian na, hindi ko na po alam kung sino yung iba. Hindi naman ina-announce sa amin na si Nicole Kidman ang kasama. Nung nakuha na
Ah.
Oh, oo.
ako, dun lang sinabi, talagang wow! Eh, nasa set ako na ng Niña Niño, hindi ako makatili, hindi ako makaano.
Oo.
Sabi ko,
Eh, kasi may sakit ka dun, eh. <laughs>
oo, oo, Alzheimer's, mga kalog. Kaya si, si Maja ang unang nakaalam.
Oo.
Kasi before the take, nung pumasok yung call, magte-take kami nun, sabi ni Maja sa akin, La, halika na, take na.
Hmm.
Sabi niya, tapos sumisenyas ako, sandali lang, tapos meron akong kausap na nag-i-English-English ako. Kaya sabi niya, ano yun, meron kang ano, afam na boyfriend? Sino yung kausap mo?
<laughs>
Sabi ni Maha.
<laughs> Nakakatuwa. Sabi ni Tita Julie Paras, tita ito ni Gladys Reyes, magaling ding aktres.
Ah, ay, oo.
Sabi niya "Sobrang nakaka-proud bilang Pilipino ang magkaroon ng isang magaling na kababayang aktres na tulad ni Miss Ruby Ruiz. Congrats daw po."
Thank you po.
Sabi ni Tita Julie, Julie Paras, ayan.
Thank you, Tita Julie. Yes po.
Okey, nakakatuwa.
Yes.
At mula kay Juris Doctor Channel, siya ay nagtatrabaho sa Google sa Amerika. Sa
Hmm.
Ooh.
Amerika, C F M-er at S N N-er. Nakatutok po kami ngayon, Nay, si Miss Ruby Ruiz ay isa sa mga true pride ng Pilipinas. Nakaka-proud po maging Pilipino dahil kilala po tayo na magaling sa kahit anumang larangan. Diyan naku Diyos ko, thank you Juris Doctor, maraming salamat.
Ayan naman. Opo.
Thank you. Nakakatuwa, kita mo lahat talaga mga O F W, mga taga Canada, U K, America, proud na proud sila sa'yo. Itinaas mo daw ang lebel ng kanilang pagka-O F W, 'di ba?
Yes.
Mm.
At saka sini-, sinikap ko po talaga, Nanay Cristy, na maging makatotohanan ang paggampan ko sa isang nanny, isang Filipina nanny.
Ay, mm. Oo.
Yon, yung pinakita po dun sa series, especially sa yung episode five, yun ang parang tribute ng expats para sa Filipino overseas worker.
Oo. Mm. Ayun, ang ganda.
Oo.
Ayun,
Talagang
Oo.
mm.
dedicated para sa atin.
Sabi ni Lara May Abrigo, "Nay, si Lola Pilar is in the house."
<laughs>
<laughs> Congrats po, Miss Ruby. Thank you for making us proud.
Ay,
Ayan. Alam mo ang Pilipino talaga, grabe.
Galing.
Naku, nakakaloka naman talaga. Eto, congratulations, Miss Ruby, rubbing elbows with Nicole Kidman. Oh my God, I lost words. I'm so proud of your achievements. Continue to fly. I'm so proud na ako ay Pilipino. Mula po ito kay Wating-Wating ng London.
Wow, thank you po.
Oh, di ba?
Pakisabi po kay Wating-Wating, hindi po ako umabot sa rubbing elbows, hindi ko siya abot eh. <laughs>
<laughs> Matangkad.
Yung ano ko, yung elbow ko hanggang ano lang niya, balakang.
Oo. Ayan, matangkad. Nay, underrated actress kasi si Miss Ruby. Napakahusay po niyang umarte kahit po sa mga supporting roles niya. Siya po ang tipong artista na lalamunin talaga ang bida. Congrats po. Hay nako.
Hmm, galing.
Ruby, ano 'to, dalawa 'to, itong ipag-iimbita mo. Meron kang expats, meron ka pang Linlang.
Iba, grabe.
Yes.
Samantalahin mo na ang pagkakataon.
Ang ganda nga po nung, oo, yung pagkakataon, grabe, para talagang ano eh, inayos ni Lord, di ba?
Mm.
Nauna ang
Mm.
Mm.
Linlang sa Prime Video. Tapos, nag-number one ang Linlang all over the world.
Mm.
I mean, twenty countries po yata yun, number one sa streaming, sa Prime.
Galing.
Kaya nung nandun ako sa New York, ay talagang sinamantala ko rin na i-promote ang Linlang.
Oo, tama.
Okay? Ah, hindi ko lang alam kung may mga nag-air o na-capture yun ng ano, pero inano ko po yun na I'm so fortunate, sabi kong ganon, that I have a show, a local show back in the Philippines that, uh, streamed first in Prime, on Prime Video, which became one, uh, the number one show on Prime for so many weeks.
Mm. Hmm, totoo naman, mm.
So I hope that ano, expat, sabi kong ganyan, eh, ma-achieve din to.
Mm.
Kasi mataas ang ano, ang benchmark, number one ang Linlang.
Oo. Mm. Ah, bago ko bago namin itanong sa'yo kung ano pa ang susunod mong mga proyekto internationally, eto'y mula kay Obet Sapin, isang Vilmanian.
Ayun.
Sabi niya, "Congrats po kay Miss Ruby Ruiz na nakilala lang namin ng husto nung napanood namin ang Extra na indie movie ni Ate V.
Opo.
Sobrang galing niya po doon. Napakahusay at natural umarte kaya naman pasok siya sa international scene ngayon gaya ni Miss Dolly De Leon.
Yes.
Opo.
Deserve niya po ang mga papuri sa kanya." Naku, totoo yan. Gusto mo ba ikuwento ko sa'yo paano ka naman sa Extra?
<laughs>
Sinusubaybayan kita, Ruby Ruiz.
<laughs>
Oo, okey.
Husay. <laughs>
Iimbita natin sila ulit. Pakiulit, Expats and Linlang.
Okay. Iniimbitahan ko po kayong lahat ng mga kababayan natin na subaybayan ang Linlang sa Free T V at ang, of course, ang Linlang ay nasa Prime Video pa rin at ang Expats now showing nasa streaming ano na po, platform ng Prime Video. Ang pinapalabas po ngayon ay episodes for Expats, episode one, two, three, and four.
Ayan.
Watch out for episode five.
Okay, so next week po yun.
Ayan.
Ah, anim na episodes lang po ito, directed by no less than, you know, multi-awarded Miss Lulu Wang and starring Nicole Kidman, Sarayu Blue, and Ji Young Yoo. Tapos mga main cast na po.
Ayan.
Kasama naman po tayo sa main cast.
Naku, ang layo na an
Dalaw, ate, ate Ay Nay, dalawa kami
Congratulation.
Oo, oo.
ditong Filipina. Ako lang ang nababanggit kasi si Ameline Perdanilla is a singer based in Hong Kong.
Oo.
She is a non, quote-unquote non-actor when she was, ano, uh, when she auditioned.
Mm.
Ibig ko sabihin, hindi siya professional na ano, na artista, but she's very, napaarte siya ni ng director.
Oo. Mm.
And she was also very, very good.
Ayan.
Galing.
Opo.
Na ang layo na talaga na nalilipad ng ating si Lola Belen.
Hmm, ah. <laughs>
<laughs> Oh.
<laughs> 'Di ba? Ng Niña Niño, nakakaloka.
Alam niyo po, pasalamat po ako sa Niña Niño, parang yun ang nagdala ng swerte, sa totoo lang.
Mm. Totoo, oo, totoo.
Kasi po, pa, ano na nun eh, pa, tapos na ang season one ng Niña Niño, nung, in fact, tinulungan pa ako ng mga co-actors ko doon na nag-audition kasi parang ilang self-tape yung pinadala. Eh di hindi ko na po magawa sila, tagahawak ng phone, mga ganun lang po yung ano namin. At nag-offer pa noon ng production.
Uh-huh.
Ah, gusto mo ba kunan natin ng, yung with the camera? Napaka-supportive po nila.
Galing.
Oo.
Sobra po, sobra. Ay, ay, hindi ko po...
Kumpleto ko 'yan, nakumpleto ko 'yan, minsan naiinis ako sa'yo, minsan naaawa ako.
<laughs>
Ayan, si Lulu Malig, naku, ng Rainbow Hills, San Francisco, tuwang-tuwa, paborito ka rin daw niya, ayan. Maraming maraming salamat at ano na ang susunod pa sa mga international, ah, projects mo?
Ah, okay po. Meron po akong sisimulan. Ah, hindi ko muna sa, ba-, bawal pang sabihin ang title. Pero nandito na sila. Dito isushoot itong Australian-Filipino production.
Mm.
Galing.
Okay po. Ah, ang release po nito abroad. Alright? Hindi ko po alam kung sa Cannes or kung saan mang papasok na festival.
Okey.
But definitely, ang ano po, ang premiere nito sa Australia. Tapos, lahat po ng cast, Filipinos.
Okey.
Tapos, binigyan po ako nila ng karangalan at ano na mag-suggest kung si, so lahat po ng mga maisip kong pwedeng magaling dun sa mga iba-ibang roles, pinasok ko po ang mga pangalan.
Oh.
Galing.
Wow!
Po.
Alam mo kaya mm, mm.
Katulad, total po, sigurado na katulad po ni Soliman Cruz.
Alam ko, ipapasok mo si Sol.
Ah!
Alam ko,
<laughs>
Hindi ko nga alam anong meron sa amin.
alam ko 'yan. Oo,
<laughs>
<laughs>
basta, basta may alam ako Tita Ruby, basta alam ko unang-una kaya ka kinakasihan ng kapalaran, bakit mabait sa'yo ang Diyos, hindi ka maramot.
Ay, opo.
Iyon.
Hindi ka maramot, ang biyaya ibinabahagi mo, hindi mo sinasarili.
Opo.
It pays to be silent talaga, hindi ka
Opo.
Galing.
<laughs> Opo.
mayabang. Thank you, Miss Ruby Ruiz, maraming salamat.
Thank you, Nay.
Congratulations!
Thank you.